Meron ako nakikitang isang napakagandang babaeng dumadaan-daan sa likuran mo. Meron ako nakikita diyan. Of course, ang nag-iisang babae ng puso mo.
Eto nga, napakaganda ng asawa ko kahit nakaupo, lagi yan.
Yes, I know.
<laughs>
Hi, Ellen! Anak, kumusta ka na?
Nanonood ng Cristy Per Minute.
Oo, siyempre kung nasaan si Derek talaga. Oh, nanonood siya.
Kumakain po, lagi yan nakaupo sa lapag.
<laughs> Ayan, sasamantalahin ko na ang pagkakataon, Derek, ano. Siyempre, hindi kayo pinalad ni Ellen sa pagkakataong ito para mayakap ang sarili niyong binhi, 'di ba? Nagkaroon siya ng miscarriage. Pero sabi mo nga, hindi pa panahon, hindi in God's time, darating din. Anyway, meron naman kayong tig-isang armas na anak, 'di ba? Paano mong tinanggap, anak, yon? Yung ganong galing kayo ng Spain, pagdating dito, doktor agad ang punta niyo, 'di ba?
Alam mo, Nay, kakaibang feeling talaga. Never ko naramdaman yung, hindi ko nga ako masabi kung lungkot eh. Hindi ko ma-describe, Nay, kasi sa sobrang happiness na nandun kami sa Spain for my mom's birthday, lahat ng mahal ko sa buhay, from family to friends, magkasama, sabay-sabay namin nalaman. So super extreme joy. Tapos the next day, nagkaroon na siya ng spotting and biglang fear naman ang pumasok, kaba, tuwing pupunta sa banyo si Ellen, ano, may dugo pa ba?
Oo.
May ganito, ganyan. Talagang non-stop. And then to finally realize, kasi pagbalik namin, yung realization na talagang natuluyan na na nagka-miscarriage si Ellen.
Oo.
Lutang na lutang ako. Really super lost ako.
Oo.
Wala talaga akong planong i-share sa publiko.
Naku, hindi.
Pumunta ako sa press con ng Kampon. Kala ko nga nung araw na yun, tatlo ang press con ko. Sinabi ko nga kay Ellen, malilate ako kasi tatlo ang press con ko. Pagdating ko doon, sabi niya, anong tatlo? Nandito na lahat ng press. And then, bago ko pa nga mag-umpisa yung press con, so, tagal ko nang hindi pumapasok sa industriya. So, nakita ko yung mga familiar faces. Hi, hello. Sa sobrang lutang ko, nakwento ko na. Parang, yung in passing lang.
Oo. Knowing you, oo. Ikaw yung tao na from day one kilala kita bilang isang pamilyadong tao.
Yeah, so parang
Sobrang halaga po para kay Derek Ramsay ang kanyang pamilya.
Sobra po.
Kaya alam ko kung ano yung naranasan niyo.
Yeah, so
Ayan.
sobrang bigat, sobrang sobrang bigat lang. Talagang lutang na lutang kami ni Ellen. Actually, few days lang kami talaga ni Ellen na hindi namin pinag-usapan, pero First time namin mag-asawa na yung nag-quality time together, kahit lang nakahiga sa kama, hindi pinag-usapan yung issue, pero at least yung nandun kami para sa isa't isa kasi parang lutang na lutang kami pareho.
Ito at
Nay, nagpahula nga kami, nagpahula kami ni Ellen.
Ah.
Ako dalawang beses.
Oh.
Sabi nga baka nga twins ko. So <laughs>
Oh, 'di ba bakit ang hindi?
yun daw nakikita. So, alam mo, sad yung nangyari, but yung positive side, at least alam namin ni Ellen hindi kami baog.
Oo. Naman, naman.
<laughs>
May tig-isa na nga kayo, eh, 'di ba? Sabi ni Boyzie Carano
Opo, pero alam mo naman, tumatanda na rin, Nay. Tumatanda na rin. Di, alam mo, sa sobrang excitement ko kasi na gusto kong magka-baby.
Anak.
Alam mo, content na ako. We have Elias, we have Austin. Nag-usap kami ni Ellen, content na kami na to have our two children. But to be blessed with one more would be great. Pero,
Oo.
yung nagpahula kami, sabi nga, baby boy, tapos baka pa nga kambal.
Oo. Oh.
Sobrang na-excite ako. Pero sa sobrang excitement mo, syempre nai-entertain mo rin yung parang negative thoughts na shocks, baka hindi na ako magka-baby kasi baka baog na ako.
<chuckles>
Ewan ko pala, lagi kong iniisip, si Ellen ba, ano ba, bakit mo iniisip yan, man?
<laughs>
Hindi ko alam, natatakot lang ako, natatakot lang ako.
<chuckles> Ano ka ba?
So nung
Tapos?
nalaman namin buntis siya, parang, ay, thank you, Lord.
Ay.